Hello mga guys! Welcome to my YouTube channel, Vlisajp. Balik tayo sa Kinjo mga guys. Ito yung bahay na ibabalik namin sa munisipyo. Titingnan ko kung malinis na ba. Kasi bago mo ibalik sa munisipyo, kailangan malinis talaga siya. Dahil nga nasa public apartment ito mga guys. Pag public apartment kasi, ito yung sinasabi nilang napakamura na na renta dito sa Japan. Kasi pagmamay-ari ng gobyerno. Tapos kung papasok ka dito mga guys, kung mag-apply ka, kung magrenta ka, magbayad ka ng atamaken o yung sampung lapad. Pero pag umaalis ka mga guys, yung lilipat ka ng ibang bahay, kailangan linisin mo. Dahil yun ang pinag-usapan niyo. Linisin mo, tapos papalitan mo yung mga bagong flooring. Ganyan mga guys. Kailangan walang sira yung pag-alis mo. Kaya kami pinaano, pinapaayos namin bago kami aalis. Diba? Ito nasa one week na yung pagtatrabaho nila guys. Iwan ko lang kung pag-check up dito sa munisipyo kung wala na bang problema. Kasi check upin pa nila ulit ito. Saka na sila magbigay ng uh, final decision pag ano, pag na-check up na nila guys at nakita nila na ano na, wala bang problema. Tingnan natin sa loob mga guys. Ito na yung loob. Malinis na siya. Actually, ako yung naglinis dito, kami ng asawa ko. Tapos yung kailangan baguhin yung ano, yung nasirang flooring at saka nasira yung ano, ibang lalagyan ba, lagayan ng mga damit. Kaya pinapabago namin mga guys. Nabayad ko dito nasa walong lapad. Ito yung toilet. Ito yung banyo. Malinis na siya. Nilinis namin bago kami umalis. Yan. Ito yung bathtub naman. Dito naman sa Japan kailangan may bathtub. May shower. Kompleto naman siya guys. Tapos dito yung ano, yung isa naming kwarto. Malinis naman siya guys. Iwan ko lang kung yung flooring niya okay na ba ito. Hindi ko lang alam. Tapos dito, ilinis ko yung bintana.
Kailangan sira, siraduhan ko siya. Kasi yung naglinis dito, pinano niya. Sinaraduhan niya yung mga pintuan. Ayan, ganyan siya. Tapos ito yung ano, lutuan. Malinis naman yung ano, mga lagayan. Tapos dito guys, pinapalitan ko siya yung sliding door. Kasi nasira ito ng anak ko. Ayaw nila ng ano, madumi. Tapos ito yung tatami flooring niya, bago na. Nakita niyo. Yung sa last video ko, luma na siyang tatami. Pero pina, ano, pinapalitan ko. Malinis na siya guys. Oh, maganda na siya. Ready na siya para sa ano, yung bagong magrenta dito. <laughs> Ito yung pinapalitan ko guys, yung lagayan. Kasi medyo nasira siya sa ng anak ko. Ano kasi ito? Papel. Nasa karton lang siya. Magandang ano, karton yung sinasabi nilang ano, yung mga drawer ba. Tapos yung bintana guys, tinatakpan nila yung bintana. Oh. Tinatakpan ng ano, yung naglinis dito. Tapos ito mga guys, yung isang kwarto ng anak ko. Bali, nilinis din nila ito. Tapos yung tatami flooring, pinapalitan ko rin siya. Malinis na siya, maganda na siya. Maganda yung pagkagawa at saka matibay siya. Tumawag na sa akin yung ano, yung gumagawa dito, sabi niya, titingnan ko raw kung ano na, kung maganda ba yung pagkagawa niya. <laughs> Tumawag siya. Tapos sabi niya, tapos na raw yung ano, yung trabaho niya. Kahapon tumawag yun. Ito pinapalitan ko. Yung, pag umaalis kasi kayo guys, kailangan palitan niyo yung ano. Kasi para lang ito siyang karton ba. Matibay na karton lang ito siya. Um, kaya pag alis niyo, kailangan malinis siya ulit. Para ready na sa ano, panibagong magrenta. Lagayan kasi yan. Yung mga drawer ba. Mga drawer ba yung, yung ano. War, war, ano yun? Warab. Warab. <laughs> Di ko alam kung ano tawag yan sa Tagalog. Yan, malinis na mga guys. Nasa walong lapad yung ano. Lahat lang, lahat-lahat na binayad ko.
Tapos wala na yung mga ilaw. Naka-off na yung plangka dito mga guys. Kailangan i-off namin dahil dahil na kinakancel na namin yung ano, connection ng kuryente at saka connection ng tubig. Kailangan i-cancel mo yun dahil nakapangalan sa iyo. Ito yung sliding, sliding door nila. Tapos yung gas, yung lutuan ba, kailangan na cancel na din yung ano mo, connection mo dyan. Dahil oh, paalis na nga kayo, di ba? Kailangan wala na yung connection ng tubig, kuryente, at saka yung connection ng gas. Yung sa mga heater ba, gas yung ginagamit. Tsaka yung lutuan, isa lang yun sila guys. Osaka gas yung tawag dito. Yung heater at saka yung ano, lutuan. At ano pa, pa-cancel mo. Yung ano na, kuryente nga. Tubig. Tapos yan, naiwan yung doorbell namin. Diyan lang yan, di ko yan kukunin. Tsaka may meron pa doon, exhaust fan. Diyan lang din yan. Tsaka may ilaw pa sa ano, yung sa lutuan. Yung ibang mga ilaw kasi dito tinanggal na namin. Kasi kami bumili ng mga ilaw doon paglipat namin. Kaya kailangan dalhin namin. <laughs> Pero yung mga exhaust fan, iniwan na lang namin dyan. Ang asawa ko dyan, naka-off na yung plangka mga guys. Oh. Tapos dito may ilaw pa, iniwan lang namin dyan. Ito lang po yung aking video. Thanks for watching mga guys. Maganda, di ba? Maganda yung bahay dito mga guys. Kaso lang ano, mahal yung renta ba? Doon ka mapapamahal sa renta, yung babayaran mo buwan-buwan. Kaya nag-decide kami na bibili na lang ng sarili naming bahay para hindi na kami magrenta. Thanks for watching my video. Bye-bye!